Gagawa ko ng halabong jam. Ayan. Meron na ako kaninang nagawa kaso kaunti lang. Kaya gumawa ako ulit. Tapos, sobrang sarap niya. Pure halabong ito. Ginrind ko lang. Binlender ko yung halabong tapos ito. Ipapakita ko sa inyo yung finished product ko ha. Kaso kaunti lang. Kaya gumawa ulit ako. Ayan. Pakuluan ko siya ng pakuluan hanggang matuyo. Kaya kailangan mamaya hindi niyo siya ano ha. Hindi mo siya tigilan sa paghalo. Ayan. Ipapakita ko yung nagawa ko na. Tapos, kumain na rin akong tinapay. Ito na yung finished product ko. Ayan. Ang sarap niya, no? Sobrang sarap niyan. Kaya gumawa ako ulit kasi para siyang kaunti. Tapos sobrang sarap. Ayan. Yung kulay niya parang itlog. Maliit lang na apoy. Hindi ko siya nilakihan yung apoy para maano siya talaga, maluto siya talaga. Kasi pag nilakasan ko yung apoy, bigla na siyang matuyo. Tapos, ano, hilaw pa. Kaya, kailangan kaunting apoy lang. Marami kasi akong ginawa. May mga halabong juice na rin akong ginawa. Yung naka-apat na ata na ano, na garapon yung ginawa ko. Ayan. Halabong jam. Guys, ang sarap niya kasi lumalaban yung tamis niya tsaka ano, tsaka yung asim. Hindi yung maasim na maasim ha, tsaka yung tamis niya, hindi. Tama lang. Ayan, ipapakita ko din sa inyo yung nagawa kong tea. Ayan. Ito yung isa. Bali, ano kasi nagawa ko. Limang garapon. Ito kasi pinreserve ko siya with sugar. May sugar ito eh. Ayan. Kasi pag walang asukal, hindi siya matuto. Yung parang hindi siya matutunaw, ganun. May honey din ako, yung malaking garapon. Ito naman, kasi sobrang dami, ginawa ko ng jam.
Kanina nung natikman ko, sobrang sarap yung may tinapay ako sa freezer. Hi, Let. Ay, Len. <laughs> Akala ko si Lita. Bumili ako ng halabong, mura lang. Kaya, ano, bumili ako ng isang box. Mura lang siya kasi. Kaya ginawa kong juice. Ay, ginawa ko siyang tea. Tapos ginawa ko rin, ano, pinreserve ko. Tapos ginawa kong halabong jam. Ang sarap pala sobra. Nakagawa na ako ng isang, ano, kaunti lang yung nagawa ko nung una. Tapos, inano ko, ang sarap pala. Kaya gumawa ulit ako. Ayan. Kasi kaya ito masarap kasi pure na halabong siya talaga. Pure na, ano, binlender ko yung halabong. Tapos ito, ang dami. Naglagay ako sa ano eh, sa, ano ba yun, yung honey. Kaso kasi, kaunti lang, parang kalahating, yung nilagay ko atang ano, honey, kalahating garapon lang. Kasi nga ang mahal ng honey. Tapos yung isang garapon, umano, ibuhos ko lahat. Kaya hinati ko. Pero ito, pure na halabong ito lahat. Tapos mamaya, pag finish, malapit na siya, lumapot na, ilalagyan ko siya ng mga ano, mga nuts para masarap. Patapos na yung halabong, kaya medyo mura yung nakuha ko, isang box. Ayan, kaya kailangan matuyo pa siyang matuyong tuyo. Tapos kanina, ito yung finished product ko. Ayan, ang sarap. Ang sarap na kinain ko. Kaunti lang, kaya gumawa ulit ako. Ang sarap niya. Tapos may dalawang garapon din ako. Binlender ko siya. Ayan. Pangatlong araw ata ngayon. Pangatlong araw na. Titingnan ko kung alin ang mas pero ito kasi mas masarap kasi na blender ko. Kaya pwede siyang gawing ano, sa summer, gagawin ko siyang aid. Ayan. Kusa siyang nagtutubig, oh. Ayan. Naging juicy yung halabong.
First time kong gumawa nung jam nito, pero gumagawa kasi ako dati, ano, yung peach, ginawa ko yung dati, yung puksong ah. Mas madali gawin yung halabong kasi ma-watery na siya eh. Yung ano kasi hindi. Ayan, pag malapit na ito, matagal pa ito man. Kasi kailangan malapot siyang malapot. Ayan. Hindi naman siya didikit pag hindi ko hinalo. Kaso, mas magandang haluin para pantay yung pagkaano. Siguro itong ginawa kong halabong mga 10. Ginrind ko siya, blender ko, tapos ayan. Bukas kasi, ano yan? Magkita kami ng friend kong Koreana, bibigay ko sa kanya, bibigyan ko siya. Kaya dinalawa, kaya dinamihan ko ng gawa. Ito siya, oh. Blender yan, binblender ko. Mas masarap ito kaysa, ano, sa peach na ginawa ko last time. Kasi ito, ano siya, maasim-asim naman. Nag-aagaw yung tamis tsaka asim. Yung crabs ko, walang kakain. Ako lang mag-isa kakain. Pwede ko siyang, ano, iuwi sa Pilipinas. Pag kailang baka masira kasi. Ayan. Pero malapot na siya. Pero kailangan talagang malapot na malapot. Yung hindi na siya talaga gumagalaw. Parang gusto ko pa kumain ng tinapay.
Kain pa kaya ako ulit mamaya. Tapos yung preserve ko sa summer pa yun pwedeng maano. Yung na-preserve ko na ano, kailangan pala madaming sugar para matunaw siya dun sa asukal. Tapos mamaya, lalagyan ko siya ng kaunting asin. Wala akong asin na pino. Kaya yung ilalagay ko na asin, yung ano. Wala akong asin na pino. Ay, binuksan ko pala ito. Lalagyan ko siya ng kaunting asin para masarap. Kasi pag hindi mo siya lalagyan ng asin, ang lasa niya ano lang. Konti lang yung nilagay ko. Para masarap. Humagaw yung asim niya, tsaka ano, konting asin pa para masarap. Kahit konti lang ilalagay mo na asin, mag-iiba ang lasa. Kasi, ano, yan. Kahit ganito siya kadami, pero mamaya pag natapos, pag naluto na, ano, kaunti lang. Tama lang yung lasa.
Lumapot na ng kaunti. Gusto ko pang kumain ng tinapay. Pero nakakain na ako kanina pa. Kain kaya ako ulit. Parang ang sarap niya na. Kain ako ulit. Kasi ang sarap. Kakain ako ng sliced bread. Parang nasarapan kasi ako dun sa ano ko, sa jam kong ginawa. Kaya lang tataba na ako nito eh. Nakakain na ako, dapat hindi. Wag na nga, bukas na lang. Nakakain na ako. Pero gusto ko pa. Gusto ko kumain. Kain ako ng kaunti. Gusto ko na ayaw. Pero naman, itong tinapay ko ay hindi siya ano, hindi siya flour, kundi ano, rice flour. Ayan, lumapot na, hindi ko nahalo. Nag-iba na yung kulay niya, naging golden na. Mag-golden talaga yan mamaya para okay na.
Kunti na lang. Kakain ng tinapay, kaunti. Hindi ko matiis. Kasi sobrang sarap niya talaga. Kaya hindi ko matiis, kaya kakain ulit ako. Nasaan na ba yung tinapay ko? Bawal sana to eh. Pero minsan lang, ngayon lang naman. Walang plain na bread. Gusto ko sana yung plain. Ito na lang. Pero ito naman, hindi siya ano, Milkaro. Kaya okay lang. In-order pa namin ito sa ano, malayo. Bago ka maka-order ng tinapay na to, aabot 3 weeks muna. 3 weeks kang magpa-reserve. Kasi ito ay bigas. Gawa ng bigas. Ayan, kaunti na lang. Gusto kong lakasan ng apoy para mabilis. Ayan, nagbuo-buo na siya. Kasi wala na, ano, yung syrup niya naging ano na. Natapon ko pala lahat yung ano.
Ang kate ng ulo ko magsara. Hanggang bukas pa to matanggal yung kate ng ulo ko. Kunti na lang.
Gumagalaw-galaw. Gumagalaw-galaw.
Wala. Nagbuo-buo na. Ayan, lumapot na. Kaunting ano na lang. Pag ganito, hindi pa ito hindi pa siya. Matamis pa. Kakapagod. Hindi natunaw, oh. Hindi naman siya madidikit, kaso kailangan lang siyang Masarap din dito sa ano eh. Masarap din gumawa ng jam sa pineapple. Yung pineapple siya, masarap din. Ang ayaw ko lang sa yung ano, yung puksong, hindi masarap. Finished product ko kanina ito. Tapos, pinabayaan ko na. Talagang para siyang jam talaga. Ito na siya. Ayan. <laughs> Sarap. Sarap. Sarap na pagkagawa ko ah. Mas masarap siya sa ano, yung ginawa ko dati na puksong, yung sa peach, masarap ito. Sarap. Wow. Ang sarap naman. First time ko siyang gumawa ng halabong. Wow, sarap. Oh. Sarap, sarap. Guys, ang sarap niya sobra. Gawa din kayo. Ay, wala na akong battery. Gawa din kayo. Sobrang sarap niya talaga. Paano ba to? Wala na ata akong battery. Namatay na. Wala na akong battery.